Lahat ng lalaki gusto ng mabait na babae, pero yung kabaitan kasi ng babae ay nakadepende sa mga nangyayari. Kasi kung ano yung pinapakita mo sa misis or girlfriend mo, ibabalik niya yon sa'yo ng doble. Kung mabait ka sa kanya, mas mabait siya sa'yo. Kung sumusunod ka sa kanya, magkukusa din siyang gawin ang mga gusto mo. Kung hindi mo siya lolokohin, hindi mo rin siya makikitang nagloloko. Kaya minsan, 'di ba, binabawalan ka niya sa maling gawain. Alam niya kasi kung paano i-handle ang sarili niya kaya tinuturo niya sa'yo kung ano yung gagawin. Lalaki kasi ang nagli-lead ng relasyon. Babae lang ang nagtuturo ng tamang direksyon. Mali yung ganito? Mali yung ganyan. Bawal yung ganito. Bawal yung ganyan. Kung hindi mo siya sinusunod, hindi ka din niya susundin. Kung hindi mo siya iniintindi, mas lalong hindi ka niya iintindihin. Hindi ganti ang tawag doon. Ang tawag doon, reflection. Kumbaga, ginagawa niya sa'yo yung mga bagay na natutunan din niya sa'yo. Kung ano siya ngayon, yan yung resulta ng mga ginagawa mo. Kung ano yung nakikita niya sa'yo, yun din ang gagawin niya. Kaya kung gusto mo ng mabait na misis o girlfriend, maging matino ka muna.